Ngayong araw, maaga pala tayong umakyat sa farm dahil magpapalit naman kami ng schedule ng aking kapatid. Siya naman ang pupunta sa bayan at ako naman ang akyat sa farm. Bago yan, ako nga pala si EJ, isang international tambay na may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako. At dahil tayo naman ang nakasign ngayon sa farm at ang kapatid ko na tambay ay uwi na din. Sinakyan ko nga pala papunta sa farm ay ang enduro ng aking kapatid. Or kaya naman tinatawag itong dirt bike. Since ito yung ginamit niya pababa, ito na rin ang gagamitin natin paakyat ng farm. Ganito na pala ang sinasakyan namin papuntang farm kapag rainy season. Dahil tumataas na kasi ang level ng tubig at lumilitaw na din ang mga maraming bato dito sa papunta sa farm. Kaya dapat ganito na ang sinasakyan natin para hindi tayo mahirap paakyat. Kapag ganito nga pala ang sinasakyan nyo, dapat full gear kayo. Naka-helmet kayo at mga kailangan na ginagamitin para in case na maaksidente kayo at di kayo madamage ng malala. Nang umakyat ako sa farm, napansin ko sa malayo na may mga alaga akong nakikita. Akala ko nga mga alaga natin kambing, yun pala mga tupa natin. Ayan pala yung mga alaga nating tupa guys. Free range din ang mga yan katulad ng kambing. At dahil rainy season na nga ngayon sa bansa, mapapansin nyo na berdeng-berde na yung damo ngayon kumpara last time. At syempre, thankful tayo dahil bilang free range na nag-aalaga, pabor sa atin itong ganitong sitwasyon. Dahil tataba na naman ang ating mga alagang kambing at mga tupa. Ngayon, dumiretso na tayo papuntang bahay dahil tanghali na dito at alas 10 na kasi. Kaya kailangan na natin pakawalan ng ating mga alagang kambing. Sa pagpunta natin sa bahay, mauna pala natin madadatnan ang bahay ng ating mga alagang kambing. Ayan pala ang bahay nila. Inuna namin pala ang bahay nila upang makita natin kung sino-sino ang pumupunta sa bahay ng ating alagang kambing. Pagkatapos kong bumaba sa aking sinasakyan, ay kaagad na rin akong dumiretso sa bahay ng ating alagang kambing. Dahil tanghali na nga ito, malayo-layo din pala itong ating lalakaran papunta sa kanilang kulungan. Kaya nagmamadali na ako para mapakawalan na ito. Mapapansin nyo na ako na din pala ang nagtatrabaho at ako na rin pala ang magpapakawala dito. Dahil umalis na nga yung kasama namin sa farm at wala na naman kaming caretaker ngayon. Kaya kami-kami na lang ang nag-aalaga at nagpapalitan at nagtutulungan dito. Hindi lang naman kasi sa akin ang mga ito kundi sa buo naming pamilya. Kaya sabi ko pagtulungan na lang namin. Ngayon pala nandito na ako sa ating koral. Papakita ko sa inyo ang mga kambing natin sa main koral. Ayan sila. At sabi ko nga sa last vlog natin ay may malapit na tayong manganganak na kambing. At ngayon nga pala ay nagsianakan na sila. Ito ang mga kambing natin ngayon. Yung isa nga ay nawawala pa yung kanyang bisiro kaya inanap ko muna ito baka nahulog. Pagkatapos kong tinignan ng bagong bisiro ay kaagad ko na din pinakawala ng mga kambing. Hindi ko na nga nabidyohan ng pagpapakawala sa kanila dahil pinagtulakan pala nila ako at binunggo na rin. Kaya binidyohan ko na lang sila dito sa ilalim. Ayan pala ang ating mga alagang kambing na papastulan.
Meron pala tayong 80 pieces na kambing ngayon at mga 10 pa ang mga anak ngayong tagulan. Pagkatapos ko pala silang pinakawalan ay dumiretso na din kami sa pastulan. Dahil tanghali na nga at kailangan na nilang kumain. Dumiretso na nga ang mga kambing at nagsitakbuhan na nga ito sa pastulan. Hindi ko na nga sila mahabol dahil palusong ang daan. Binabantayan ko pala ang mga alaga kong kambing dahil nagsitaniman na ng kamote ang aking mga kapitlupa dito sa farm. Kaya kailangan talagang silang bantayan. Ganito pala kalawak ang pinagkakainan ngayon ng ating mga alagang kambing. 2 ektarya ata itong lupa na ito at maliban pa sa ibang naming pwesto. Free range pa lang setup namin sa mga alaga naming kambing dahil malaki naman ang pwesto namin. Ito palang pinagpapasulan ko na ito ay dati namin itong pinaararo dahil para kapag umulan ay lumitaw ng bagong damo. Ito dati kasi ay puno ng palat ito, sa Kapampangan, tinatawag namin itong palat. Ay makikita niyo naman sa video kung anong ibig sabihin nito. At nung pagkaararo namin at nagsimula ng tag-ulan, marami na ring lumitaw na sariwang damo na makain ng alagang kambing kumpara nung summer. Habang nagbabantay tayo, may napansin ako sa pinakadulo ng mga alagang kambing natin. Dahil may nag-iisa at naingay sa bandang dulo. Dali-dali ko pala itong nilapitan at baka napano na nga ito, sabi ko. Nang pagkalapit ko dito ay malapit na pala manganak ito. Kaya nga, binantayan ko muna ito. Nang hindi pa lumabas ang kanyang anak at napansin ko na lumalayo ng aking mga alagang kambing na binabantayan, ay kaagad ko na din itong iniwan at para makapag-concentrate na din sa panganganak. Pagkatapos ng 2 oras na pagbabantay sa mga alagang kambing, pinapasok ko na rin ang mga ito at tinaboy ko na sila sa kanilang kulungan. Nang pagkataboy ko sa aking mga alagang kambing, kaagad ko na rin pinuntahan ang nanganak nating kambing. At nang pagbalik ko ay nanganak na pala ito ng isang lalaki. Thankful pa rin tayo dahil nagkaroon na tayo na naman ng offspring. Tansya ko kasi dito ay may isa pa itong anak dahil malaki pa ang kanyang tiyan. Hindi nga tayo nagkamali dahil umiiri pa nga ito. Pinagmasdan natin at hinintay natin umiri ang ating kambing. Binantayan ko na pala ito upang hindi kainin ng aso kapag may dumaan dito. Hinihintay ko pa kasing mailabas ang isa pang bisiro nito bago ilipat sa kidding pen ng mga kambing. At makalipas ang ilang minuto ay umiri na rin ang ating alagang kambing. Ganito pala nanganganak ang kambing natin na ito. Nakatayo ito nanganganak at hindi nakahiga kumpara sa mga iba. At pagkatapos niyang ilabas ay tinulungan natin ang inahing kambing upang padilaan ang nguso ng bisirong kambing upang makahinga ito. Thankful pa rin tayo at nasaksihan natin ang panganganak nating kambing at na-assist natin ito.
Nang makalipas ang ilang oras ay kinuha ko na pala yung mga kambing natin na nanganak. After nilang makasuso, doon pa lang natin sila nilalagay sa kidding pen para ma-make sure natin na nakainom na ito ng colostrum. Dahil ang colostrum ng kambing ay 12 hours lamang. Ang colostrum nga pala ay yung malapot na gatas ng inahin na parang nana. Pinesto ko na nga pala yung kambing nating bagong panganak sa kidding pen natin. At nang nakita kong bakante yung isang kulungan ay nilagay ko na nga ito. Pagkalagay na pagkalagay ko sa biserong kambing ay pumasok na din ang inahing kambing. Ito pala ang itsura nila mga ka-agri. At dahil tanghali na, uwi na tayo sa bahay upang mananghalian na. Dahil magpapahinga na si Ka-Agri at mamayang alas 2 ng tanghali ay babantayan natin ulit ang mga alaga nating kambing sa pastulan. So yun lamang mga guys, and I hope na nag-enjoy kayo. At muli, ako si Ka-Agri nagsasabing thank you and happy farming.